Praise God. Hallelujah. Muli na naman po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata 2, talata 7 hanggang 9. Sabi po dito, <clears throat> nang mabatid ito, palihim na ipinatawag ni Herodes ang mga pantas at inusisa kung kailan lumitaw ang bituin. Pagkatapos sila ay pinapunta niya sa Bethlehem sa ganito na ganito ang bilin: "Hanapin ninyo mabuti ang sanggol. Kapag natagpuan ninyo siya, ipagbigay alam agad ninyo sa akin upang ako man ay pumunta roon at sumamba rin sa kanya." Pagkarinig ng bilin ng hari, sila'y nagpatuloy sa paghahanap. Ang bituin na nanguna sa kanila mula pa sa silangan ay tumigil sa tapat na kinaroroonan ng bata. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Yan. So dito, mga kapatid, itong ating binasa, ito po ay tungkol sa pagdalaw ng mga pantas sa ating Panginoong Yesus, no, nang siya ay isinilang. At alam naman natin na ang buong Israel, no, kasama sila si Herodes at yung kanyang mga follower, no, ni Haring Herodes ay nagkaroon sila ng ligalig, no, kasi nga dumating na yung hinihintay na Mesiyas, no. So nagkaroon ng takot itong si Herodes at alam naman natin yung pinaka-purpose niya, bakit niya pinatawag itong mga pantas, no. Ang sabi niya doon na hanapin mabuti sa lugar ng Bethlehem ang sanggol na ito upang siya man ay makapunta roon at makasamba. But alam naman natin yung katotohanan kung ano ba talaga yung purpose ni Haring Herodes na bakit niya gustong makita itong sanggol, no, ang ating Panginoong Hesus. So dito kung titignan natin, sa atin madali na lang malaman yon kasi binabasa na lang <laughs> natin yung Biblia, eh, di ba? Alam na natin kung <clears throat> naisulat naman doon talaga kung ano ni yung purpose, no, ay para patayin yung bata, no? Kasi kung babasahin natin ang buong chapter ng Mateo 2, mababasa natin doon. Kasi nga sila ay tumakas, no? Sabihan sila na ng anghel ng Panginoon, no, na sila ay pumunta o doon sa lugar ng Ehipto. So kasi ang ano doon is papatayin, no, yung bata. So dito makikita natin O, sa time na yon is kung ikaw yung sasabihan nyo, katulad yung mga pantas, aba, no, maganda kasi makikita natin maganda yung hangarin, no? Masasabi natin maganda yung hangarin ng haring ito kasi gusto niya ring sumamba, no, sa ating Panginoong Hesus. Pero tandaan natin, hindi lahat ng magaganda na sinasabi ng tao is dapat nating paniwalaan. Kaya nga napakahalaga yung wisdom, yung discernment, yung gabay ng Panginoon, o katulad ng mga pantas na ito, kaya nga nang nakita na nila yung ating Panginoon Hesus, na ibigay na nila yung kanilang mga regalo, ay sinabihan sila na umiba ng daan kasi wag na silang babalik doon kay Herodes, di ba? Kasi guided eh, yun ang kagandahan po doon, no? Kasi kung titingnan natin, maganda eh. Maganda naman yung sinabi ni Herodes na siya ay para makasamba rin, no, sa ating Panginoong Hesus. Pero mali, ano, meron siyang tinatago sa magaganda niyang sinasabi, meron siyang masamang balak, no, sa likod noon, di ba? Kaya tayo, bilang tayo ay naglilingkod sa Panginoon, hindi lang tayo naglilingkod, no? Bisan kahit sa pang-araw-araw natin pamumuhay, di ba? Hindi lahat talaga ng nagsasabi ng magaganda ay dapat agad natin paniwalaan, no? Kundi dapat i-discern natin ano ba yung motibo nila, bakit nila sinasabi yon, no? Pero siyempre, mahirap naman malaman agad yung motibo ng isang tao kasi nga nasa utak yun eh. <laughs> Di ba? Paano mababasa mo ba yung nasa isip ng isang tao? Pero makikita natin yon sa pamamagitan ng kanilang mga ginagawa, no? Sa kanilang mga galaw. Kailangan talaga is pag-aralan natin, no? Bakit niya ba nasabi ang bagay na ito? Totoo ba na talagang gusto niyang sumamba sa Panginoon, di ba? Kasi bakit? Kasi kung wala yung discernment at pinunta, kung wala yung patnubay ng Panginoon dito sa mga pantas na ito, malamang baka bumalik sila kay Herodes at ni-report na kung saan yung kinaroroonan ng bata. Diba? So ano mangyayari doon? Magiging kasangkapan pa sila, no? Magiging accessories pa sila sa maitim na plano ni Herodes, di ba? At siyempre, parang na, ano ka na doon eh, kung wala yung discernment, wala yung gabay ng Panginoon, hindi mo alam na naging kabahagi pala, no, <laughs> itong mga pantas na ito sa krimen na gagawin ni Herodes, no? Ganon din sa atin, no? Bilang sa atin din na pinapakita dito ng salita ng Diyos, dapat ganun din, no? Hinihingi natin yung gabay ng Panginoon, yung patnubay ng Diyos, yung discernment, yung wisdom na galing sa Panginoon upang hindi rin tayo magkamali dun sa gagawin po natin, di ba? Hindi naman masasabi natin na 100% kasi bilang tao, nagkakamali rin tayo. At siyempre sa mga pagkakamali natin is meron din tayong natututunan. Yun ang maganda doon. Pero kasi dito, ang pinag-uusapan dito is buhay, <laughs> di ba?
Hindi ito yung parang ano lang, yung parang minor minor lang na mistake o pagkakamali, kundi ito yung ay malaki, no? Kasi alam naman natin yung ating Panginoong Hesus, ang malaki yung gampanin na kanyang gagawin, no? Malaki yung ano eh, kasi ito ay para sa kaligtasan ng bawat sasampalataya sa ating Panginoon, no? So isang malaking plano ito na gusto ng kaaway na hadlangan, no? Na gusto ng kaaway na hindi mangyari, di ba? So ganun din, no, sa atin bilang nangangaral ng salita ng Diyos, kasi alam natin na sa pamamagitan ng ating pangangaral ng salita ng Diyos, nakikibahagi tayo sa misyon ng Panginoon. Kasi ang misyon ng Panginoon, bakit siya naririto, is to save, no? Iligtas, hanapin yung mga nawawala at ibalik sa Panginoon. In the same time, ganun din, no? Kaya nga nagiging kabahagi tayo ng misyon ng Panginoon kung ito'y ginagawa natin. Kaya nga tayo ay nagpapahayag ng salita ng Diyos, tayo ay naglilingkod sa Kanya, isinishare, hindi man tayo kunyari mangangaral, pero sa pamamagitan ng ating pamumuhay, ay ibinabahagi natin yung goodness, yung kabutihan, yung kagandahan ng loob ng Diyos. Kahit hindi ka nangangaral, hindi ka man nagsasalita sa kapwa mo, sa kapitbahay mo, sa mga friends mo, o sa mga co-worker mo, pero kung tayo ay ating isinasabuhay yung salita ng Diyos, sa pamamagitan ng ating pamumuhay ay tayo na po ay nangangaral. Di ba? <clears throat> So, kailangan natin. Bakit? Kasi mahirap na kapag tayo naglilingkod sa Diyos at ano tayo, matisod, no, sa isang malaking pagkakasala. Di ba? At <clears throat> maging kabahagi tayo dun sa pagkawasak. Di ba? Kaya nga kung alam mo na itong mga taong to ay mahilig sa pagkakampi-kampi, alam natin na medyo rebellious ang espiritu ng mga taong ito, alam mo na yung mga taong yan ay puro na lang reklamo ng reklamo ang alam sa buhay, alam mo na na yung mga taong ito ay <clears throat> puro na lang pangit ang tinitingnan at hindi na nakikita yung mga magaganda, o kaya yung itong mga taong ito ay palagi na lang ang gusto nila, yung kanilang personal na gusto, yun ang palaging masunod. So, dapat i-discern natin yon. <coughs> Amen? Hindi tayo pwedeng mag-agree agad, mag-agree doon sa sinasabi nila. Kasi pag nag-agree ka, wala na. No, sasabihin nila, "Ay hindi, si Brother Ronald nga umokay dito eh. Si Brother ano nga umagree, no? Umokay dito." <laughs> Diba? So, gusto mo sa hindi, kasama ka na doon. Kasi bakit? Kasi <laughs> nag-agree ka na eh, no? Naisama na yung pangalan mo doon. So, napakahalaga talaga, no, na ganun ang ginagawa kasi ng kaaway. Eh, no? Maganda yung sinabi ni Herodes eh. Pero yung gandang yon, meron palang masamang motibo sa likod ng magandang sinabi ni Herodes. No? Kaya tayo, mga kapatid, i-discern natin. No? Hingin natin yung gabay ng Panginoon na hindi tayo mahulog sa mga ganong sitwasyon. Kasi pag nakulong na tayo, mahirap nang lumabas. No? Pero siyempre, meron pa rin naman solusyon sa lahat ng bagay. No? Kung tayo nagkamali, Ang pinakaano din is aminin natin yung mga pagkukulang natin. Kung nagkamali tayo, aminin natin na nagkamali tayo at nagkasala tayo, no? Yun lang naman yung pinaka the best way <laughs> para tayo ay makawala. Kasi pag hindi mo inamin yun, magkakano eh, magiging ano ka, magiging prisoner, no, doon sa yung sa kamalian na yon, no? Mabibihag ka hanggang sa bandang huli gagawa ka na lang ng mga kwento na walang kwenta, <laughs> no? O kaya iiwas ka na lang, o kaya magsisinungaling ka na lang hanggang bandang huli, lumalaki na lumalaki, nag-expand na nag-expand, mga kapatid, yung mga pagkakasalang nagagawa natin, no? Isa lang yung pagkakasala mo, dumarami ng dumarami, no? Kaya nga ang magagawa natin, ang best na antidote, doon pinaka the best na <clears throat> gamot diyan o kung sa sakit, no, medicine o pinaka the best na solusyon diyan is talagang aminin, no? Yun lang naman yung pinaka way doon eh para hindi tayo makulong, no? Eh, kung nagkamali, edi humingi ng kapatawaran. Pero siyempre, ano eh, dapat maging wise talaga tayo, di ba? Hindi dahil na kilala mo na ton, taon to, o kaya may ginawang mabuti sa iyo o matagal na kayo magkakilala, eh, is parang hindi ka na mag-iisip na parang sabihin mo, "Ah, okay na yan. Ah, kilala ko naman tong taong to," <laughs> di ba? Di ba? Minsan ganun eh, no? Pero siyempre, kailangan, minsan ganun yung tao eh, no? Pag matagal mo nang kilala, parang binibigay mo na yung 100, yung ano mo, yung malaking pagtitiwala mo sa kanila, no? Pero hindi dapat din gano'n, no? Dapat gamitin pa rin natin, no, yung karunungang ibinigay sa atin ng Panginoon, i-discern natin, at kung doon parang nahihirapan tayo, ipag-pray natin sa Panginoon, no, para hindi tayo magkamali, lalo na sa mga major decision na gagawin natin o sa mga major na mga <clears throat> aagrihan natin, no? So napakahalaga po 'yun, mga kapatid, no? Kasi kung bumalik ang mga pantas na ito at hindi sila nagabayan ng ating Panginoon, magiging ano sila, accessories, no, doon sa krimen na gagawin ni Haring Herodes, no? So yun lang, mga kapatid, no? Nawa patuloy tayong gabayan ng Panginoon, i-discern natin, no? Hindi dahil maganda yung kanilang sinasabi is paniniwalaan agad natin. Kaya kailangan natin pag-isipan mabuti, gamitin ang karunungan na mula sa Panginoon, hingin yung guidance. Let's pray for that, mga kapatid, upang alam natin, no, na kung tayo man ay magdidesisyon o gagawa ng isang bagay, alam natin na ito ay inilagay natin sa kamay ng Panginoon. Di ba? At yun lang, mga kapatid, at nawa tayo ay iiwas ng Panginoon sa lahat ng mga malaking mga pagkakamali, no, na magiging dahilan para tayo ay makagawa ng pagkakasala una sa harapan ng Diyos at sa kapwa natin, na ito yung magiging dahilan na tayo ay mase-separate, no, sa ating Panginoon, no? So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy na magpala sa bawat isa po sa atin. God bless po sa ating lahat. Hallelujah.